Ang gender equality ay para sa lahat. Walang dapat na mas mataas o mas mababa dahil sa kasarian. Pero sa kabila ng pagsulong ng lipunan, marami pa rin ang nakakaranas ng diskriminasyon, hindi pantay na pagtrato at panghuhusga dahil lang sa kanilang kasarian o gender identity. Panahon na para ipakalat ang tamang impormasyon at basagin ang maling paniniwala tungkol sa kasarian.
Ano ang gender equality? Gender equality ay nangangahulugan na may pantay na karapatan, oportunidad, at pagtrato ang lahat, babae, lalaki, L G B T Q plus at iba pang gender identity. Hindi ito nangangahulugan na dapat maging pareho ang babae at lalaki, kundi dapat silang magkaroon ng parehong respeto, oportunidad, at karapatan. Walang kasarian ang dapat limitado sa kung ano ang kaya nilang gawin o maabot sa buhay.
Ano nga ba ang gender inequality? Ang gender inequality ay isa itong hindi patas na pagrespeto at paggalang sa bawat isa. Una, mas mataas ang sahod ng lalaki kaysa babae, ay pareha naman sila ng trabaho. Pangalawa, ang babae ay dapat nasa bahay lamang at ang mga lalaki ay nagtatrabaho. Pangatlo, hindi binigyan ng oportunidad at ang L G B T Q plus sa paggalang at pagrespeto dahil sa kanilang kasarian.
Ano ang gender discrimination? Gender discrimination ay hindi makatarungang pagtanggap sa isang tao dahil lang sa kanyang kasarian o gender identity. Nararanasan ito sa iba't ibang paraan. Una, sa trabaho. Mas inuunang bigyan ng promosyon ang mga lalaki kaysa sa mga babae na mas may ma- mas magaling. Pangalawa, sa paaralan. Hindi tinatanggap ang isang estudyante dahil lang sa kanyang gender expression. Pangatlo, sa tahanan, hindi tinuturing pantay ang anak na babae at anak na lalaki. Lahat tayo ay may karapatang mabuhay ng walang panghuhusga.
Ano-ano nga ba ang mga gender stereotypes o mga paniniwalang dapat nating kalimutan? Una, kapag babae ka ay dapat sa bahay ka lang. Pangalawa, kapag lalaki ka ay dapat matapang ka at hindi ka umiiyak. Pangatlo, kapag tomboy ka ay hindi ka tunay na babae. Pang-apat, kapag bakla, bakla ka ay hindi ka tunay na lalaki. Mali. Ang kasarian ay hindi batayan ng kakayahan. Ang emosyon ay hindi sukatan ng isang pagkababae o pagkalalaki. At higit sa lahat, lahat ng tao ay may karapatang ipahayag ang kanilang sarili.
Ang mga kababaihan ay may mga karapatan. Una na dito ay ang magtrabaho at kumita ng patas na sahod. Pangalawa, mamuno at maging lider sa lipunan. Pangatlo, magpahayag ng kanilang opinyon at ipaglaban ang kanilang karapatan. Pang, pang-apat, magdesisyon sa kanilang katawan at buhay. Ang pagiging babae ay hindi hadlang upang maabot ang ating pangarap.
Karapatan ng kalalakihan. Ang mga lalaki ay may karapatang maging emosyonal na hindi hinu- hinuhusgahan. Pumili ng trabaho o interes na gusto nila, kahit ito ay itinuturing na pambabae. Maging isang mabuting ama na hindi kailangang sumunod sa tradisyonal na paniniwala ng pagiging tatay. Ang tunay na lalaki ay hindi nasusukat sa lakas o panlabas na anyo, kundi sa respeto niya sa sarili at sa iba.
Karapatan ng L G B T Q plus community. Ang L G B T Q plus ay may karapatan na, una, maging totoo sa kanilang sarili na walang takot. Pangalawa, magtrabaho, mag-aral at mabuhay na walang diskriminasyon. Pangatlo, maging bahagi ng lipunan at hindi ituring na kakaiba. Walang sino man ang dapat maliitin o husgahan dahil lang sa kanilang gender identity o sexual orientation.
Bakit mahalaga ang gender equality sa lipunan? Kapag may gender equality, una, mas maraming oportunidad para sa lipunan. Pangalawa, mas agresibo at maunlad ang isang bansa. Pangatlo, mas ligtas at masaya ang lipunan. Pantay na mundo, mas maunlad na mundo.
Ano ang magagawa natin? Magsimula sa sarili. Maging bukas sa kaalaman tungkol sa gender equality. Irespeto ang iba, huwag gumamit ng sexist, homophobic o diskriminasyong salita. Gamitin ang boses, ipagtanggol ang karapatan ng lahat sa paaralan, trabaho, at social media. Itama ang mali kapag may nakitang diskriminasyon, huwag manahimik. Maliit o maliit man o malaki, ang bawat hakbang patungo sa gender equality ay mahalaga.
Pagpapakalat ng kamalayan sa gender equality. Para mas marami ang makaalam, gawin natin ito. Una, pag-usapan ang gender equality sa paaralan, tahanan, at trabaho. Pangalawa, magsagawa ng gender awareness programs at seminars. Pangatlo, gamitin ang social media upang ipagkalat ang tamang impormasyon patungkol sa gender equality. Ang edukasyon ang unang hakbang para sa pagbabago.
Ano-ano nga ba ang papel ng kabataan sa pagtataguyod ng gender equality? Bilang kabataan, paano tayo makakatulong?
Una, maging bukas sa kaalaman. Alamin ang tamang impormasyon tungkol sa gender equality at ipagkalat ito. Pangalawa, itama ang mali. Huwag manahimik kapag may nakikitang diskriminasyon o pang-aapi. Pangatlo, gamitin ang social media ng tama. I-post at i-share ang mga mensahe ng respeto at pagkakapantay-pantay. Pang-apat, magsimula sa sarili. Huwag gumamit ng mapanirang salita laban sa iba dahil sa mga kasarian nila.
Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa atin. Tayo ang kinabukasan, kaya tayo ang may pinakamalakas na boses para sa gender equality.
Maging bahagi ng solusyon. Ibahagi ang kampanyang ito at suportahan ang gender equality. Sama-sama nating buwagin ang diskriminasyon at stereotypes.
Ang gender equality ay hindi lamang laban ng ilan, kundi laban nating lahat.
Respeto, pagkakapantay-pantay at kalayaan para sa bawat kasarian.
Tayo ang kabataan, kaya tayo ang pagbabago.
Pantay na mundo para sa lahat!